Ayan, hello mga kamarites. Ayan, for today's video, <laughs> mangangalakal muna tayo. Oo, napakarami na namin basura talaga. Ayan, mga naipon namin to ng two months. Ayan. Ay, dito nga pala yung mga, uh, mga canned, mga canned drinks, ayan, mga beer, mga bote-bote. Ayan, kinakalakal dito. Basta merong ten C. May nakalagay na ten C dun sa um, mga labels nila, yung nasa likod. Ayan, so inaipon na namin to. Sasakay ko muna, wait. Ayan, and on the way, papunta nga tayo dun. Five minutes lang from uh, bahay. Ayan, papunta tayo sa harbor. Uh, dito, uh, nilalapag. Ayan, dito nilalagay yung mga um, kalakal. Ayan, social yung mga kalakal nila dito. Oo. Pero ikaw mismo yung magkakalakal nun. Ayan, nakita nyo naman kung gaano karami. Ayan, no. Kung gaano karaming soft drinks yung iniinom talaga ng mga tao dito. Oh. Sobrang init kasi, ayan, kaya mineral water tsaka yung mga canned um, drinks, ayan, mga soft drinks, Coke in can. Ayan, dito siya nilalagay. So, ayan, na, nandito pa tayo sa uh, line, nakapila tayo. Waiting tayong pumasok doon. Ayun, yung mga nakapila na yan, yung mga machine. Doon natin ilalagay. Ayan, si Kolots. Si Kolotsky, no, walang ginawa kundi mag-cellphone. Ayan, o. Gagala pero may cellphone. Ayan, tayo na. Ek, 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 ek. <laughs> Ayan, na. Excited na. Tayo na. First time namin gagawin to. Kaya good luck. Magkano kaya makukuha namin dito? Ayan. Tapos may nag-a-assist din dito. Actually, dito talaga napakabait ng mga tao. Oo. Nagmumukha ka ng grade two. <laughs> Oo, may nag-a-assist sa likod. A-assist ka niya para hindi ka bumangga dun sa mga ano, sa mga barriers, char. Ayan, kasi may mga kotse dyan sa ano, dikit-dikit talaga yan. Ayan, nakita mo naman. Ayan, nasa loob ng sasakyan, yung, yung videographer ko, napakalikot. Ayan, atras na tayo. Habang umatras tayo, ina-assist tayo ni Kuyang ano dyan, Kuyang Puti. Oo. Ayan, si Kulot na busy-busy. Ayan nga pala yung mga kalakal namin. Tignan mo naman kung gaano karami. Ayan si Kuya, tignan mo. Diba? Ginagawa niya akong grade two. <laughs> Hindi, na-assist niya kasi may sasakyan sa gilid. Tapos, eh, may barrier. Ayan, oh. Yung kulay green, oh. Takot siya baka bumangga kami, oh. <laughs> Mahal. Mahal yung penalty. Ayan. Nakita mo yung machine na yan. Doon namin ilalagay yung mga ano, ay mga kalakal namin. Basta masipag ka lang dito, masipag ka mangalakal. Oo, ayan. Bababa na tayo. Check natin kung paano to. Naku, lakas talaga maka-ignorante. So, punta tayo kay Kuyang White. Kuyang White? Char. Ayan, no. Sinesegregate nga naman pala namin yung nasa left, yun yung mga bote. And then yung mga nasa right, yun yung mga canned, canned uh, goods. Mga lata-lata, ganyan. Tapos, uh, dapat nga pala, tatanggalin yung mga takip. Hindi kasi namin tinatanggal. Siyempre, first time, di ba? Alam mo naman, engot-engot pa tayo. <laughs> Oo, pati yung mga nasa juice, mga straw, ayan, sabi nga ni Kuya, tanggalin daw, di ba? Bida-bida ka dyan, girl, char. Ayan, pagkatapos namin mangalakal, didiretso na naman kami sa harbor. Ayan, walang kamatayang harbor. Ayan, dito nga pala kami nagfi-fishing ng mga dambuhalang isda. Ayan, hindi na namin nakunan ng masyadong mahabang video dun sa kabila kasi nakakahiya. Baka, baka, baka sabihin mukha kaming engorts. <laughs> Manal ka, girl. Ayan, oh, naka twenty C nga pala, ah, twenty C tuloy. Naka twenty ah, dollars nga pala kami doon, oh, sa mga kalakal na naipon namin for two months. Ayan, ito nga pala yung sinatawag naming harbor. Yung maraming mga isda-isda dito. Oo, mga bida-bidang isda na malaki pa sa'yo. Ayan, tapos try nga, i-try ko na rin. Oo, segue natin yung bago nating cellphone, oo. Ayan, for today's video, kung gaano ba kalinaw talaga itong uh, fifteen times, twenty times zoom ng ating uh, bagong cellphone. Oo. Galing sa ating dugo at pawis <laughs> yan. Oo, kaya wag kang bida-bida dyan, char. Ayan, oo. Every, every weekend nga pala. Ayan, activity natin dito. Fishing, camping. Ayan, dito. Dami nagfi-fishing. Ayan, itong dalawang to, tanghaling tapat. Parang wala lang. Oo, sanay na rin kami. Sobrang init yan at eleven thirty pero malamig yung hangin. Kaya hindi mo mararanasan yung ano, hindi mo mararamdaman yung init talaga totally na nagsisink in sa balat mo. Ayan, itong isla na to, ewan ko anong tawag yung sa isla na yun. Pero tingnan mo naman guys, oo. Sobrang linaw guys, oo, napakaangas talaga. Ang lakas makalinaw, oo. Kitang-kita yung ano, kaluluwa ng bundok na <laughs> hindi natin natatanaw. Araw-araw ko nakikita yun pero hindi ko masyadong uh, makita kung anong meron dyan. Parang feeling ko maganda yata mag-fishing dyan. Oh, ayan, para siyang natutulog na ano, nakadapang troll, char. <laughs> Nanood lang ng troll, lahat na lang troll, char. Ayan, oo, napakalinaw niya talaga guys. Ayan, fifteen, uh, fifteen times, twenty times zoom, uh, zoom. Ayan, oo, ng ating uh, camera. Ayan, kitang-kita natin yung mga nagaganap dun sa kabilang banda. Ayan, uh, pinagsisigawan na, char. <laughs> Oo, nakatingin din sa atin si Kuya, oo. Kasi nakikita niya nagbibideo daw ako. Engot ka, girl. Video-video ka dyan. Bida-bida, char. Ayan, oo. Kasama nila yung mga kanilang jowars. Ayan. Ah, napakaganda ng activity dito kasi napaka ano, um, may ano, ang tawag kasi doon?
Meron siyang silbi. Ayan, pang ulam, ganun, char. <laughs> Ayan, maganda talaga dito lalo kapag may boat ka. O, ayan o, mga ano lang sila, mga super ferry, char. <laughs> Hindi, mga ano yan, mga yacht, mga boat. O, uso talaga boat dito, kaya mga susunod na araw makikita nyo, nagbo-boat, boat, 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 boat na ako. <laughs> Ayan, dun yung Slate Point. O, makikita mo dyan yung ano, sightings ng dolphin. Ah, mga, ano kasing tawag doon? Yung mga balyena, ganun, kumakaway-kaway. Kasi nandito na sa atin yung Great Bri, ah, Great Brief, <laughs> Great Reef. Ano, ano kasi yan? Great Barrier Reef, oo. Ayan, tapos dyan sa kabilang banda na yan, nandyan yung mga yate. Kung sa Subic, ayan yung tinatawag nating yacht club. Ayan, dyan naman nakalagay yung mga yate. Pero ingat ka kasi may mga crocodile dyan, kumakain ng mga leftovers. Alam mo yun, yung mga pagkain nila, tinatapon nila dyan. Yung mga big crocodiles dyan, mga saltwater crocodiles. Ayan, kaya may ano dyan, may harang, oo. Tapos may mga shark. Yan, mukha lang siya magandang liguan, pero subukan mo, day. Subukan mo lang, gid, day. Kung gusto mo pang uh, mabuhay. Ayan, itong dalawang to. Wala nang ginawa kundi magganyan, ganyan, ganyan. Ayan, nakikita nyo yung pato doon. Ayan, kita nyo ba? Ayan, zoom natin. Ayan, o. Naliligo siya. Ayan yung tinatawag na literal na kasabihan, swimming with the fishes, oo. Napakaraming dilis, day. Oo, ayan, oh, mga dilis yan. Hinahabol nga pala ng pato. Ayan yung mga tinatawag nating wild ducks. O, or yung mga ano, ducks ha, ducks. As in duck. Char. <laughs> Ayan, mga wild duck na yan, oh, migratory birds. Yan, na naliligaw-ligaw lang din yan dito. Hindi yan taga rito, mga dayo lang yan. Ayan, swimming with the fishes, swimming while eating the fishes. Ayan, kapag naglambat ka dyan, sinasabi ko sa'yo, day, mga sampung kilo talaga, day, agad-agad, day. Ayan, may ulam ka na kaagad. Di ba? Turo-turo pa yun. <laughs> Ayan, na, nakikita nyo ba? Ayan na yung uh, parang nag-brown-brown na yan. Yan, mga dilis po yan, day, mga bait. Oh, yan po yung hinahabol ng mga tuna. Yung mga isdang malalaki dyan, yung mga, ano kasing nahuli namin nung nakaraan, ang lalaki. Oo, yan yung hinahabol nila. Kaya malalaki talaga yung mga isda dyan. Kaya ingat-ingat lang din, day. Kasi kaka-fishing-fishing, hahabol-habol ng isda, day. Hindi mo na namalayan, nasa harap mo na yung crocodile, char. Kaya yun, kahit gustong-gusto mo maligo, ayan, never ever tempt yourself to dive in, charot. Ayan, o, diba? Ang sarap ng swimming, no? Sarap for your eyes only. Yun lang mga inday. Bye-bye!